Totoo nga bang nahi-hypnotize ang isang tao? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Nakaranas ka na bang ma-hypnotize ng isang tao? Yung tipong pagtingin mo sa isang object o direkta kang napatingin sa mata ay tila hindi mo na alam ang iyong ginagawa dahil kinokontrol ka na pala ng isang tao. Pero totoo nga bang nahi-hypnotize ng isang tao? Ang hypnosis ay isang psychological therapy. Ayon sa betterhealthvic.com, ang hypnosis ay nagpo-promote ng brainwave activity. Habang ang iba ay naa-access ng hypnosis ang unconscious mind na mas bukas sa mga bagong ideya kesa sa makatwirang conscious mind. Dagdag pa sa healthline.com na ang hypnosis ay isang tunay na therapeutic tool at maaari itong magamit bilang medical alternative sa ilang mga kondisyon, kabilang dito ang insomnia, depression at pain management. Kaya naman masasabi natin na totoong nahi-hypnotize ang isang tao. Pero ito ay sa ilalim ng medical therapy at hindi isang uri ng entertainment dahil ang tanging professional lang ang nakakagawa ng hypnosis.